Hi! Good morning! Welcome to my vlog. Ito po ulit si Indayers. Hi mga ka-Indayers! Hello po sa inyong lahat. Magandang umaga. Andito na po ako sa repacking area namin. Ito po ang area ko. Um, sa mga nagtatanong po pala kung saan ako nagtatrabaho, uh, dito po ako sa Palawan, uh, Puerto Princesa. Dito po ako sa isang kumpanya nagwo-work. And ang work ko po ay repacking. And yan po yung mga nire-repack ko, like walnuts, ganito po. Ako po nagpapackaging. Tapos, yung iba ko po mga kasamahan is sa mga kanya-kanya nilang area. Tapos, area ko lang po ito. Samahan niyo po ako sa pagre-repack ngayong umaga. Pasensya na po kuya sa buhok ko ah. Huwag-huwag kasi. <laughs> And thank you po sa panonood nyo sa other vlogs ko. And um, may nagtatanong po pala kung uh, nagluluto daw po ako. Hindi po ako nagluluto kasi suot-suot ko daw po ito. Suot ko lang po ito kasi para po protection po, para hindi po madumihan yung aking damit. Ganun po. And samahan niyo po ako ngayon sa pagre-repack ko ngayon. Uh, dyan lang po kayo ha. Manood lang po kayo. Um, thank you po ha sa mga nanonood sa vlog ko. And pasensya na po kayo ha. Lang po. Um, pakita ko po sa inyo yung nire-repack ko. Ganito po siya, walnuts. Ay, pasensya na po ha, hindi ako na-vlog, naka-vlog ng mga nakaraang araw kasi nandito kasi yung boss namin. So, bawal-bawal mag-vlog-vlog. Pasensya na po. Yung mga kasamahan ko po sa kanya-kanya nilang area. Um, nagtatrabaho po ako dito sa isang kumpanya, sa mga nagtatanong po. Paulit-ulit. And maraming salamat po sa nanonood sa ating maliit na vlog. Thank you po. Thank you, thank you.
Yan, dito ko po siya nilalagay. Kasi wala po kaming ibang plastic pa. Hindi pa dumadating yung order ni boss. Dito po siya. Dito ko siya nilalagay. Yan lang po kayo ah.
Ano yung iniisip natin, madam?
Wala na, ubos na. Hi to my vlog!
Inubos mo. Ay, gagi, hindi pa nga nag...
<laughs> Si Marvin po.
Hindi pa nga nakadamit. <laughs>
<laughs> Okay lang yan, di daw siya nakadamit. <laughs> Yan si Marvin, yung pinakagwapo dito.
Nag-vlog-vlog ngayon ha.
<laughs> Charot! Pag ako hindi mo lang sinubscribe, Marvin, tinan mo lang ah. <laughs> Christian. Ay, nako. Gusto naman to. Hindi man to magkasya dahil, oy. Ngayon ka palang magkape, tanghali na. Naunsam na day, oy.
Nagano ko ng quick panel doon. Inakyat ko, mata-mata, siyong isa lang ako.
Aday! Wala nga pala si ano, no, bukog unod. Ay.
Hello, sir.
Hi! Dumating po yung gwapo namin driver. <laughs> Hi to my vlog.
Ano yan, man eh?
Ha?
Ano yan?
Hindi ah, walnut. Nausam na mani, oy.
Ulat.
Kung mani ito, kanina pa ito naubos sa akin.
Hindi pwede makain.
Kain din. Nilalagay din sa mamahalin na pagkain.
Uy. Hello?
Walnut.
Ha?
Walnut.
Ay, hindi ba kinakain?
Hindi ako magkakain ito, malangsa.
Ha?
Nakain niya, inahalo ito sa mga pagkain ng inchi.
Ah, ito nga
Ay, ganon?
Sa mga mamahalin na pagkain.
sabi ni Justin.
Ay, kung halimbawa ito, gisahin mo, ano?
Uy! Ewan ko ba, hindi ko pa ito matry.
Parang taba siya. Ay, parang taba ng baboy.
Ha?
Hmm.
Ano na?
Oh.
Uy! Prutas to!
Ito nga lasa niya, parang taba ng ba parang taba ng baboy.
Taba na ba? Oo nga no, mamantika no.
Daw?
Ang mantika.
Pwede tingnan?
Ayan po yung driver namin. Hi! Say hi muna.
Hello?
Hi! Shout out po sa mga babae niya daw.
Ano yan?
<laughs> Joke.
Ano? Ah, anong tawag dito?
Ano?
Live?
Hindi ah. Vlog nga yan.
Ay, palinamnam nga.
O, diba? Nalo yan sa mga soup ng mga inchik. Alam niyo yun.
Masarap ito. Saan ito nabibili?
Sarap eh.
Eh?
Hindi dito sa atin.
Ay, dito?
Oo.
Sa Ford? Try ko lang bilhin yan.
Oo.
Magkano ka isang pack niyan?
seven hundred lang naman.
Arigay pala kamahal.
Pero may one fourth. Tag three hundred siguro ang one fourth. Nag-repack pa ako ng one fourth. Bakit ano no? Masarap?
Mm, masarap.
Mm. Sige, tara, masarapan.
Malinamnam.
Yeah?
Parang chicharon. Na parang, anong tawag dito?
Ay, ito. Uy, mahal ito. Ito yung mga pagkain ng Intsik. Mga Intsik wakang.
Pa, ano to gawa sa, ano? Sa peanut.
Ito na.
Peanut na mix na. O kumbaga halo na ba? Eh, mikos-mikos na.
Ay, andyan mo. Metos, metos.
Hello, Insan. Ilan ang viewers mo, Insan? <laughs>
Ha? Yan po siya yung driver po sa Midtown. Ay, driver po siya. Bago lang po yan siyang ano, bagong hired na uh, driver. Ba, mga bagong driver po yan sila. Um, ano po yan sila, pupunta lang po sila dito para kumuha ng mga pangarga, tapos dalhin po sa main. Kasi po itong area po dito is warehouse po. Tapos po yung mga nire-repack namin, or ito, yung mga nire-repack ko is uh, dinadala po sa main sa bayan. Doon po yung main store. <laughs> Ay, ito na pala yung pinakagwapo namin kasama.
Ah.
Hi to my vlog again. Si Justin po.
Hi.
Yan yung pinakagwapo namin.
Ang pogi.
May asawa na po yan ha. Bawal na yan siya.
Single.
Single. May asawa na po yan. May anak na po yung isa. Huwag yun na po yan pag nasaan na. <laughs> Pero pwede niyang pagpantasyan. <laughs>